Ako na maglagay.
Matutuluan. Bawal.
Nakapagbanlaw na ako.
Ito yung tabo.
Saan?
Kargaan yung talaga siya.
Saan?
Yan, sa batya.
Min ah. Lagyan niyo yung mga yan.
Hey, guys.
One, tayawidan to nga kuan.
Ang lalim oh. Ang lalim.
Hindi pa nakaligo si Kuya Frank.
Saan yung may sabon kayo? Mayroon na.
Pero nilagyan natin kim ng lupa. Uy, hindi. Ng dagat.
Lupa ng dagat.
Dito, oh.
Yan na, maliligo na siya. First time ko siya makita maligo.
Ngayon lang siya maliligo!
Ay, grabe kayo.
Mula nung bagyo.
Ano ba? Basa na ako.
Ay, igiban natin to.
Mm.
Eh.
Lagyan ko to, ay.
Ah, sige. Ako nga. Mapaglalagyan ko. Tapos na ako.
Umuwi ka na.
Ako na pa sila.
Sige po, ta para may plan. Buti abot lang to eh.
Hmm, ah, tapos.
Ka parang hindi nga lumalalim, hindi nga nababawasan yung tubig.
Aray, aray, dyan.
Saan?
Picture naman sila. Hindi yung katawa-tawa ka.
Ano ba? Basa na ako.
Hey guys, hindi na babawasan yung tubig. Yay!
Sa yung sabon.
Andun ni Kuya.
Guys, grabe.
Didis mo naman dyan. Ay, yung umuay. Wala kang pag-this one.
Hindi tayo malulunod dito.
Si Nanay Glenn. Mag-swimming tayo dyan, gusto nyo?
Yung ano yung intri, yung intrusive thoughts mo, no?
Tara mag-swimming dito. Malalim siya.
Oh, wait lang. Huwag mong ikot mo ako, ha?
Naliligo siya!
Wala, nag-enjoy na akong mag ano.
Ito palang sabon.
Nandun sa kwan. Ano na yon? Doon sa puti. Nilagay ko doon. Sa kalat-kalat kanina. Pero hindi ko alam kung nandun pa. Okay. Wala man nagsado ka. Sikatagsa do.
Taga-video na ako ngayon.
Ayan.
Walang ganito sa mapandan.
Wala.
Oo. Baka mamaya first time mo rin ganito, kuya.
Hindi, doon kila, ano dati? Kila, ano?
Yo, ah.
Hindi.